Good morning, everyone. Ayan po. Saan man kayo panig ng mundo? Good morning. Mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ayan po. Palayan natin ang rice field, what happened because of typhoon. Ayan po. We fall, but we rise again. Ayan. Tingnan niyo po. Grabe, oh. Double canal na yan, ha. Umapaw rito kanina, kaya instead na mag-ikot-ikot lang tayo, buti may pala doon sa taas, ayun. Hinukay natin dito ang umapaw rito. Wala na. Eh, kung single canal lang yan, ewan ko lang. Doon sa kabila, may kanal rin tayong ginawa roon. Yan. Yan po, sa ating manonood all over the world, thank you so much. Thank you for watching. Ayan. Ito ngayong baha na ito, Typhoon Ramil. This Typhoon Ramil. Magnon ada, magnon. Magnon ada. Ano po? May mga cabbage dito. Yan, ano po. Ito kabilaan mo ito, wala pa silang tanim dyan. Wala pa mga direct seeding yan dyan. Ayan. Ito sa atin ito. Diba, unbelievable ang nangyari doon. Saka yan doon. Doon talaga yung part talaga ng ano yan. Pagsasaka, part of farming. Let's go home na tayo. Oh, yan oh. Tawid tayo, tawirin natin yan. Lalim yan. Hanggang ano yan. Lampas tuhod yan. <laughs> Hindi sumama yung ating doggy for today. Kasi maulan. Ating dogs. Ayan po. Wow. Oh, oh. Too much mud. Ayan oh, mud. Ayan oh, mud yan. Madness. <laughs> Ayan oh, tignan niyo po. Sa kung area na pala yung ano yun, oh. May tira ng bako yan. Gagawa sila ng irrigation dyan. Ayan. Doon, matindi ng hinukay nila ron.
Yan po. Thanks for watching po. Good afternoon po. Dito po tayo sa ating kakambing. Yan po. Isang pison, dalawang dump truck, apat na bako. Lawak lang naabot nila. Oh. Yun, oh. Lawak lang naabot nila. Ang National Irrigation Association, NIA. Ayun, oh. Bitawan ko ng aking kakambings dahil ang hirap. Ayan po. Ang ating kakambings, oh. Ang ating doggy. Mainit kanina, bumaba ako rito. Kala ko uulan eh. Si pakawalan ko mga kakambings. So ngayon pakawalan ko na, hindi na lalayo yan eh. Ayan na sila. Ayan oh. Hindi na lalayo yan. Pinakawalan ko na. Kaninang umaga tinali natin yung paggabi, pinapakawalan natin. Uwi na sana ako eh. Nakalimutan kong raincoat ko yun pala. Yun. Ah. Hindi na siguro gagala yan, kakambings natin. Yun oh. Was-was! Grabe oh. Oh. Natigil ito eh. Hanggang doon sa taas eh. Yun oh, grabe na yung ano. Dati kami nagsasaka nandyan eh. Mula rito hanggang doon sa may bako na yun. Paakyat sa taas kami po nagsasaka dati niyan. Kasalo ng hinati-hati yung lupa, hindi napunta sa amin. <laughs> Ang pumunta sa amin dun sa kabila. Ano pa? Bangin. <laughs> Ayan. Ay, may uwi na rin ako. Hindi nagagala yung mga kakambings ko na yan. Simparay ni Los Melmar doon, oh, kinakain ng kakambings niya. Yan. Hanggang doon na yan. Uy! Yung gago tong aso ko, yung aking kakambings na maliit, eh, kinakagatin niya eh. Nung bagong panak, nakita niya, oh. Paluin ko nga ng itak, ng likod ng itak. Ah! Hindi na sila gagala yan ng mga kakambings ko. Kasi may nagreklamo doon eh. Tanim nila na ubos. Eh, ngayon, kung kay Los Melmar nga kakambings, nandiyan na, sumilong na eh. Doon na sa loob oh. Tatlo. Naiwan dito sa labas, anim, siyam palang kakambings dito.
May dalawa pa tayong kukunin doon. Kaso lang, walang time. Sobrang busy. Ayan po. Thanks for watching.